Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Ang tungkulin daw ng isang ina ay napakahalaga sa pagpapalaki at pangangalaga ng kanyang pamilya. Bukod doon, ay 24/7 silang nagtatrabaho ng walang sweldo para lang masigurado na nasa maayos at maginhawang kalagayan ang kanilang anak. Ngunit sa paglaki ng kanilang mga anak, ay paano kung iwanan na lang sila ng mga ito? Paano kung pagkatapos ng sakripisyo at hirap na tiniis nila para sa kanilang mga anak, ay talikuran na lang sila nito? Bakit nga ba may mga anak na ganon? Na kayang-kayang tiisin ang mga magulang? Katulad na nga lang ng aking ikukwento ngayon, na pagkatapos ng lahat ay tinalikuran lang niya ang kanyang mga magulang. Umpisahan na po natin. 10 taon nang nagsasama sila Aling Belen at Mang Renato bago mabiyayaan ng isang anak. Isang babae ang kanilang naging anak at pinangalanan nila itong Irish. Simula nang ipanganak si Irish, ay mas lalong naging maayos ang pagsasama ng kanyang mga magulang, sapagkat napunan nito ang kakulangan sa buhay nila. Kaya naman mahal na mahal ng mag-asawa si Irish. At kahit na medyo mahirap ang buhay, ay ginagawa nila ang lahat para lang maibigay ang mga pangailangan sa anak. Isang driver ng jeep si Mang Renato. Samantalang si Aling Belen ay namamasukan bilang isang katulong sa kilala nilang mayamang pamilya. Dalaga pa lang si Aling Belen ay katulong na siya ron. Kung kaya't kahit pahintuin pa siya doon ni Mang Renato ay hindi niya magawa dahil itinuring na rin niyang parang pamilya ang mga amo. Mabait naman daw kasi ang amo niyang babae at palabigay pa ito sa kanila. Sa katunayan, ay kahit sa anak nilang si Irish ay marami na ring bagay ang naibibigay ng amo niya rito. Katulad na lang ng mga damit, sapatos, school supplies, at kung ano-ano pa. Kaya naman sobra talagang nagpapasalamat ang mag-asawa sa kanilang amo. Dahil kahit papano ay nararanasan ng anak nila na magkaroon ng mga bagay na hindi nila kayang ibigay.
Sa tuwing pumapasok si Aling Belen sa kanyang amo, ay isinasama niya si Irish dahil walang magbabantay rito. Payag naman ang ginang sa pagdala niya sa anak. Sa katunayan, ay nakakagiliwan pa nga niya ang bata. Nasa 5 taon nun si Irish at sa edad niyang yon ay bakas rito ang pagkabibo. Kaya naman talagang nagustuhan siya ng babaeng amo ng ina. Ngunit ang asawa nito ay tila ba irita kay Irish. Marahil ay hindi lang siguro nasanay ito sa mga bata. Mayaman ang mag-asawang amo ni Aling Belen. Pero sa kabila nun ay hindi pa ito nabibiyayaan ng anak. Sa bagay, pareho kasing workaholic ang dalawa. Kaya siguro wala pa sa plano nila ang magkaanak. May 5 taon na ring nagsasama ang mag-asawa. At halos kaedaran lang din ito nila Aling Belen. Ngunit dahil sa pera, ay hindi mo mahahalata sa mga ito ang katandaan. Sapagkat nasusustain nila ang kagandahan ng pangangatawan. Kaya naman naisip ni Aling Belen na hindi pa siguro talaga nila plano ang magkaanak. Sapagkat sa tingin naman niya ay masayang nagsasama ang mga amo niya. Mabilis na lumipas ang panahon. Hanggang sa hindi na lang namalayan ni Aling Belen na nagdadalaga na ang kanilang anak na si Irish. Sa paglaki ni Irish ay napapansin ng mga magulang niya na tila nag-iiba ang pag-uugali nito. Oo nga't paminsan-minsan ay iginagalang sila nito. Ngunit kadalasan ay tila pakiramdam nila ay katulong lang ang tingin nito sa kanila. Napansin rin ni Aling Belen na parang mas gusto ni Irish na manatili sa bahay ng kanyang amo. At katulad ng ginagawa ng mayayaman, ay halos ganoon na rin ang ginagawa ng dalaga roon. Marahil ay nasanay kasi itong hinahayaan lang ng amo ni Aling Belen na gawin nito ang gusto sa bahay nila. Kaya tuloy tila umabuso na ito. Ganun pa man, sa isang banda ay nahihiya pa rin si Aling Belen na ganun ang gawin ni Irish. Kaya naman natakot silang mag-asawa na baka dumating ang araw ay mag-iba na rin ang pagtingin ng anak sa kanila.
Napag-usapan tuloy nila na kausapin ang anak at huwag nang masyadong papuntahin sa bahay ng amo ng ina. Pero imbes na maintindihan yon ni Irish, ay nagalit pa siya sa kanyang mga magulang. Ano? Pinagbabawalan niyo na akong pumunta kila Ma'am Alma? Pero bakit, Nay? Tanong ni Irish sa kanyang ina. Hindi naman anak sa pinagbabawalan ka namin. Pangit lang kasing tingnan na ngayong dalaga ka na ay nakatambay ka pa rin dun sa bahay nila Ma'am Alma. Mabuti nga sana kung tinutulungan mo ko sa mga gawain doon, di ba? Sagot naman ni Aling Belen. Ako? Magiging ganyan sa inyo? No way! Hindi ko kaya pinangarap na maging katulong, no? Maging amo, pwede pa. Bastos na sagot naman ni Irish. Sa sinabi niyo ng dalaga, ay tila nag-init ang ulo ng kanyang ama. Muntikan na nga nitong masampal ang anak, pero napigilan lang siya ng asawa. Wala namang nagawa si Aling Belen kundi ilayo na lang muna si Mang Renato, dahil iniwasan nitong magkasagutan pa ang mag-ama. Kaya mabigat man ang loob sa anak, ay hinayaan na muna nila si Irish dahil ayaw naman niyang lumayo ang loob ng dalaga sa kanila. Naisip rin kasi ni Aling Belen na may point naman si Irish sa sinabi nito, sapagkat maging sila ay ayaw rin na maging katulad nila ang anak. Kaya nga sa abot ng makakaya ay ibinibigay niya ang gusto ng dalaga. Kahit pa nga ang totoo ay tutol doon ang asawa. May pagkakataon pa nga na pinag-aawayan nila ni Mang Renato ang bagay na yon. Dahil ayaw talaga nito na sanayin ang anak sa luho. Ngunit sa pagdadalaga ni Irish ay hindi nila napigilan na masanay ito sa mga luho. Sa katunayan ay nabarkada na nga ito sa mga mayayamang kaklase niya. Wala namang nagawa ron ang mag-asawa, sapagkat nalaman lang nila ang ugali ng anak nang mapunta sila sa eskwelahan nito. Wala kasi silang idea na ganun pala ang estilo ni Irish, na ang pakilala sa lahat ay mayaman sila.
Kaya nang malaman yun ni Mang Renato, ay sobra ang galit nito sa dalaga. Pero imbes na humingi ng tawad si Irish, ay nagawa pa nitong sumbatan ang ama. Halos maiyak na nga lang noon si Aling Belen dahil hindi nila akalain na ganun lalaki ang nag-iisang anak. Na sa kabila ng pagmamahal at pag-aaruga nila dito, ay lalaki lang palang suwail ang dalaga. Kaya naman ang hindi na sila makatiis, ay hinayaan na muna nilang umalis si Irish sa kanilang poder. Nang sa ganon ay ma-realize nito na hindi lang basta ganon kadali ang buhay sa labas. Subalit imbes namang matuto si Irish, ay mas lalo pa itong lumala sa pagkaluho niya. Hanggang sa malaman na nga lang nila Aling Belen, nagagawa pala ito ng isang bagay na makakasira sa kanya. Mabilis na lumipas ang araw, hanggang sa maging buwan na ito. Simula nang umalis si Irish sa bahay nila, ay wala nang naging balita pa sila Aling Belen dito. Ganun pa man, bilang mga magulang ay hindi pa rin maiaalis sa kanila ang hindi mag-alala. Kaya naman hinanap pa rin nila si Irish sa mga kilala nilang kaibigan nito. Ngunit sa kasamaang palad, ay ni isa sa kanila ay walang makapagturo dito. Hanggang sa mawala na nga sila ng pag-asang makita pa ito. Subalit isang araw ay hindi nila akalain na makikita nilang muli si Irish na may kasamang matandang lalaki. Nakapostura ang dalaga at balot ng mga mamahaling damit at alahas. Nung una ay hindi nga nila nakilala ang anak. Ngunit nang mapagmasdan nila ito ng mabuti, ay doon lang nila nasiguro na ito ang matagal na nilang anak na hinahanap. Irish, anak! Emosyonal na tawag ni Aling Belen sa dalaga. Tila nagulat naman si Irish nang makita ang ina. Kasalukuyan silang nasa handaan noon at naatasang mag-serve si Aling Belen ng kanyang amo dahil nakiusap raw ang amiga nito.
Matagal ka na naming hinahanap ng tatay mo. Saan ka ba nagpunta at hindi ka na umuwi sa bahay natin? Pahayag pa ng ina. Pwede ba, Nay? Huwag kayong gumawa ng iskandalo dito. Hindi ko na kayo kailangan ni tatay at mayaman na ako ngayon. Nakukuha ko na rin ang mga bagay na gusto ko. Anya naman ni Irish sabay talikod sa ina. Nang mga sandaling yon ay walang nagawa si Aling Belen, kundi sundan na lang ng tingin ang anak. Masakit man para sa kanya ang kinahinatnan nito, ay wala rin siyang nagawa. Dahil iyon ang ginusto at tinahak ni Irish. Pero sa isang banda, ay tila napanatag naman ang loob niya. Dahil kahit papano ay nakita niyang nasa maayos na kalagayan ito. Yun nga lang, sa kabila ng lahat ng sakripisyo at pagmamahal na inialay nila sa anak, ay pambabaliwala lang sa kanila ang isinukli nito. Nang magkaroon ng pagkakataon na makausap ni Aling Belen ang anak, ay sinubukan niyang kumbinsihin ito na umuwi na. Ngunit masakit na sumbat lang ang narinig niya mula dito. Sobra talagang nasaktan ni Irish ang ina. Pero tila wala lang naman yun sa kanya. Sa katunayan, parang hindi na niya kilala ito. At kahit ano pang pagmamakaawa ni Aling Belen sa kanya, ay tila bingi lang siya. Nagawa pa nga niyang talikuran ang kanyang ina nang tawagin na siya ng matandang lalaking kasama niya. Ngunit sa paghabol dito ni Aling Belen, ay aksidente naman itong nasagasaan ng sasakyan. Hanggang sa itakbo na nga ito sa hospital. Wala namang kaalam-alam si Irish na ang nanay na pala niya ang nasagasaan. Dahil hindi man lang niya nilingon si Aling Belen nang umalis ito. Ngunit nang magkwento ang driver nila tungkol sa nangyari, ay doon palang tila nahimasmasan ang dalaga. Alam niyo po, ma'am, kawawa yung babae. Nasagasaan ng kotse. Baka nga hindi na umabot ng hospital yun eh, dahil sa lakas ng pagkakabangga. Kwento ng driver.
Ho? May nasagasaan? Sino pong babae? Ano po yung suot at ano ang itsura? Kinakabahan namang tanong ni Irish. Nang masigurado ni Irish na ang ina ang tila dinedescribe ng driver, ay dun pa lang ito nakaramdam ng pagkabahala. Pakiramdam tuloy niya noon ay para siyang nauupos na kandila. Sapagkat wala siyang magawa dahil bantay sarado siya ng sugar daddy niya. Subalit nang magkaroon siya ng pagkakataon na pumunta sa bahay nila, ay laking gulat na lang niya nang makitang may nakaburol doon. Halos hindi naman siya makalapit sa ataol. Lalo pat nakita niya ang ama na nakabantay doon. Ngunit nang makita siya ng kapitbahay nila sa labas at yayain na pumasok sa loob, ay hindi na niya ito napigilan pa. Halos hindi siya makapaniwala na ang nanay niya na si Aling Belen ay nakahiga na ngayon sa ataol, habang wala na itong buhay. Kahapon lang ay nagmamakaawa ito sa kanya na kausapin siya. Pero dahil sa katigasan ng ulo niya at loob ay binaliwala lang niya yon. Labis naman ang hinagpis ng kanyang ama dahil sa nangyari sa kanyang ina. At nang makita siya nito, ay tila galit na tumingin sa kanya. Anong ginagawa mo dito, Irish? Masaya ka na ba? At wala na ang nanay mo? Ang nanay mong walang ginawa kundi hanapin at alalahanin ka? Maluha-luhang wika ni Mang Renato sa dalaga. Hindi naman nakapagsalita nun si Irish. Bagkos ay lumapit lang siya sa ataol ng ina at doon ay tahimik na humingi ng tawad. Aminado siyang labis niyang nasaktan ang nanay niya. Pero huli na ang lahat bago niya naisip yon. Sobra siyang nagsisisi ngayon dahil sa mga kasalanan niya rito. Kaya naman kahit ano pang pagsisisi ang gawin niya, ay alam niyang hindi na niya maibabalik pa ang buhay ng kanyang ina. Tama ngang marami siyang pera ngayon at nabibili ang mga gusto. Pero sa isang bahagi ng pagkatao niya, ay alam niyang may kulang doon. At iyon nga ang pagiging anak niya sa mga magulang niya.
Nang mawala si Aling Belen ay doon lang niya na-realize na napakahalaga pala ng pagkakaroon ng isang ina sa tabi mo. Isang ina na hindi napapagod, basta masigurado lang niya na nasa mabuti at maayos na kalagayan ang anak niya. Nakakalungkot lang isipin na pagkatapos mahalin, alagaan at paglaanan ng oras nila Aling Belen ang anak nila, ay iyon pa ang iginanti sa kanila. Sa totoo lang ay mahirap ang maging magulang, sapagkat hindi natin alam kung mapapalaki ba nating mabuti ang ating mga anak. Pero para sa atin, kontento na tayo na makita natin silang nasa maayos na kalagayan. Kahit pa nga hindi nila suklian ang hirap na ginawa natin para sa kanila. Kaya sa mga anak na mapagmahal sa kanilang mga magulang, ay saludo ko sa inyo.